Hinamon ko si Tambaloslos ng suntukan. Ha, yung mga tuwad ko, hinamon ko. Subukan nila akong takutin. Ha, subukan nila. Because of politics, naghihirap ang Pilipinas. Tarantado kayo. Ha, nagtataka nga ako na ako ang naghahamon ng mga congressman at saka si Torre, bakit ako ang walang kaso? Hinihintay ko.
Hindi ka ba pinatawag, sir?
Biro ko lang yan, biro ko lang, biro ko lang.
Hindi ka ba pinatawag ng
Hindi ako pinatawag eh. Ako ngayon naghahamon eh. Ha? Hinamon ko si Tambaloslos ng suntukan. Ha? Yung mga tuwad ko, hinamon ko. Bakit wala akong kaso? Ha? Unjust vexation, eh, hamon yun eh. Hindi inciting to sedition yun, ha? Hinamon ko sila ng suntukan. No? Ngayon, pero ang hiling ko lang, hindi doon sa loob ng Kongreso.
Ah, sa labas, sir.
Sa labas, kasi pag sa loob, eh, sila ang power doon, eh, gagamitin nila ang power laban sa mga taong kaya nilang takutin. Subukan nila akong takutin. Ha, subukan nila. Pero hinahamon ko ang mga matatapang na mga nasa gobyerno, NUP man o ano pa man, sa labas ng korte o sa labas ng Congress o sa labas ng mga opisina nila. Kasi kingdom nila yon eh. Pero hinahamon ko sila sa labas para patas ang karapatan ng isang Pilipino. Ano? Ha? Isang Pilipino, karapatan natin labanan. So, may mga tanong, tuloy ba? Bakit kayo, atras ba kayo? Atras ba kayo? Pero ang problema, may problema kasi tayo. Sa Pilipino kasi, hinihintay muna silang masaktan bago kikilos. Paano yon? Paano kung pag kumilos ka na, hindi ka na makakilos kaya naputulan ka na ng paa? Hihintayin mo pa ba yon? Dapat ngayon tayo kumilos, panahon na ang sitwasyon ngayon, ang gobyerno, panahon na palitan ang sistema. May EDSA 1, may EDSA 2. Anong nangyari?
Inciting!
Inciting! Ano ang nangyari? Ang nangyari sa bansang Pilipinas, lalong lumulubog ang Pilipinas because of corruption. Alam niyo ba ang corruption nga sa Pilipinas? Tradisyon yon. Ha? Narinig ko na sa isang kampo yon. Sir, kasi problema kasi tradisyon na eh. Ha? Tradisyon ang korupsyon?
Kinaugalian na.
So, ibig sabihin, mga kaibigan, panahon na Itong panahon na ito, gagamitin natin itong panahon na papalitan natin ang buong makinarya, ang buong sistema ng gobyernong Pilipinas sa pamumuno ng ating bangag na presidente. Pero hindi ko sinasabi na ang kanyang administrasyon lang ang corrupt. Lahat ng administrasyon ay corrupt. Pero ngayon lang, ang malala, wala nang kontrol ang presidente. Kanya-kanya silang nakawan. Kahit man anong ahensya. I'm sorry. I'm sorry, Armed Forces, ha? I'm sorry, Armed Forces. Galing ako dyan. 4.9 billion na hinahanap ko sa inyo. Ha? Masakit.
Walang iyakan.
Masakit sa kalooban ko. Na sirain ko.
Easy, easy. Puso, puso.
Puso, puso.
Puso, puso.
Oh?
Ah, babae, babae.
Kiss mo na. Kiss mo na sa babae. Ah, kiss mo na. Okay. Masakit man sa kalooban ko na ang armed forces ay tinitira ko. Pero mas masakit ang maraming biyudang namatay dahil sa stress kahintay ng mga differential nila. 2017! Anong taon ngayon? O, ilang years na? 8 years! 8 years! Pag bumaliktad ang panahon, tingnan nyo, General Lupina, magharap tayo. Ha? Nagpapagamit ka, alam ko, may kakaya ka, pero ginusto mo ma-promote ka ng general. I'm sorry for the word. Sorry, sorry. Pero talagang dapat sabihin yan para alam ng publiko. Because public fund yan na dapat alam ng publiko dahil pera ng taong bayan yan. Ako, nag-retired, hindi ko pa tinatalikuran ang aking responsibilidad sa ating bayan. Ano? So, mga kababayan, hiling ko sa mga vloggers, hiling ko sa mga vloggers, sana nagkakaisa tayo tungo sa ating pag-unlad at pagbabago ng Pilipinas. Huwag tayong magkanya-kanya. Iisa lang ang direksyon natin. Ano ang problema ng bansa? Issue-based lang tayo. Huwag tayong politika. Because of politics, naghihirap ang Pilipinas. Tarantado kayo. Ha? Because of politics, naghihirap ang Pilipinas. Kailangan magkaisa tayo para sa ating kinabukasan, para sa ating bayan. Ha? Huwag tayong mag-usap sa politics. Ang pag-uusapan natin, corruption, abuse of power, narco-politics, pro-communist, ha? Pro-communist, and bangag yung ating presidente.
Isa lang ang hiling ninyo mga vloggers. Lagi niyong i-challenge ang ating Pangulo in all your vlogs, in your content, lagi niyong isingit na magpa-drug test siya para mapatunayan na siya ay hindi adik.
Yeah.
Yes. Lagi niyong isingit. Huwag niyong kalimutan sa vlog niyo. Kahit na 30 seconds, isingit niyo yun. Magpa-drug test ka na nga, Pangulo.
Eh sir, nagsasabi na na no, no, no daw eh.
Bakit? Ha? Magpa-drug test ka para magiging totoo na walang issue laban sa Pangulo.
Nagsasabi na no, no, no daw.
Tama yan, sir.
Yun yung lagi niyong ikwan. Isingit. Comparison natin ang pag-uusapan sa administrasyon ni Duterte at sa administrasyon ni Bangag. Malayo. Yung ito opinion ko ha, mamaya yung ibang information ko. Opinion ko sa ngayon, hindi ko nararamdaman yung security ngayon. Honest to goodness answer, hindi ko naramdaman. Because yung size of impact, yung impact sa tao, parang hindi nila naramdaman na sila ay secured. That is my opinion. Now, sa ibang research ko, sa ibang mga tao, ganun rin yung kanilang opinion sa opinion ko. Meaning, nung panahon ni Pangulong Duterte, naramdaman nila safe nila maglakad sa gabi. Pero sa ngayon, wala na. Hindi na natin naramdaman yung security. So, wala talaga. Kaya nga sabi ko nga, itong administrasyon na ito, kinakailangan na natin palitan ang administrasyon. Paano natin gagawin yan? Pagkakaisa. Mayroon kaming time na ginawa namin, pero i-explain ko yon sa aking vlog, paano na hindi na mamalayan, tapos na ang laban, pero mayroon ng isang elemento na nag-failure. Ipapaliwanag ko sa vlog yan ha, para maganda yung explanation ko doon. So, sa ngayon, ang tanong ninyo kasi, hanggang kailan ba tayo? Ako rin ang magtatanong sa inyo, hanggang kailan kayo magtsatsaga na labanan ang sistemang gobyerno?
Inciting!
Baka takot kayo sa inciting to sedition. Takot ba tayo?
Hindi!
Hindi! Takot ba?
Hindi!
Okay. Kung hindi tayo, ipagpatuloy natin ang laban. Ang problema nga lang sa mga vloggers, i-encourage natin kasi maraming Pilipino talaga walang pake. Hindi sila nakikialam na hindi alam nila ang ating gobyerno sa sunod na generation o sa mga apo sa apo natin, sila yung makakaramdam nitong paghihirap ng bansa.
Di ba, ang alam natin, ang Marcos, kaya binoto natin. Ah, ayaw ko kung binoto nyo, ako binoto ko. Sinuportahan ko pa nga ng 6 million. Ang akala ko kasi, yung trillion-trillion of pesos na sinasabi sa akin mismo ng kanyang isang pillars na mag-organize kayo para yung pera makukuha ng mga Marcoses, i-distribute sa mga taong bayan.
Hindi ko binoto yun.
So tuwang-tuwa ako kasi makakatulong ako paano matulungan yung mga katulad natin mahihirap. Yun pala, hindi ko malaman kung salita lang yung trillion or yung trillion na itago na nila. Pero ang tanong ko ngayon, eh bakit nagnanakaw pa? Yun yung tanong ko doon.
Kulang pa, sir.
Ako lang.
Walang kabusugan, sir.
So kulang pa ang kayamanan nila. Ang kayamanan natin, balita ko na sa ibang bansa na. O sila na magbuhay hari. Meron ako idagdag, ano, sa salita na yon.
Yan, inom na ako.
Noong 7 February, magugulat sana ang buong mundo.
Oo nga eh.
Magugulat sana ang buong mundo na magpila-pila na ang ipa-firing squad sa Luneta. Sayang yun.
Hindi na tuloy. Pinayagan ko na si, ano na i-vlog yun.
Ha? May mga atin pa yon. Mayroon lang isang elemento na hindi nagawa. Saka ko ipapaliwanag na maganda yon.
Oh, para ikaw yung ma-exciting.
Ah, ako ba yun, sir? Oh, okay lang. Okay lang. Handa naman tayong para sa bayan. Ha? Handa para sa bayan, ano? Kung hindi nagkamali ang isa, ha? Tapos na, marami nang nagpila sa Luneta. Ano yung pipila sa Luneta?
AX.
Ha?
Alam na ako.
Ano yun? Pila.
Nag-invite ako eh.
Pila sa Luneta?
Oo nga naman.
Ang lahat ng crocodile ay ipipila natin sa Luneta at pagsasambalin ng mga Pilipino.
Maganda yon.
Ah, okay ba yun sa inyo?
Maganda yon. Okay, okay.
Siguro mga 100,000 sasampal, mamamatay na yun sila. Diba?
Hindi.
Kaya kayo, manalangin kayo na nasa atin pa ang Panginoon. At lahat ng crocodile, ipipila natin sa Luneta, taong bayan ang maghuhusga.
Lagi, lagi yun, lagi yun.
Hindi kami. Kami lang ay magpapacilitate ng mga crocodile. Alam nyo ba yung Kongreso? Malapit na sana. Gagawin nating crocodile farm yung Kongreso.
Congress!
Ha? Papahukay natin yung gitna ng Kongreso. Hukay ng malalim ang ilalagay mga buhaya para simbolo ng mga politiko, ng mga kawatan. Kawawa naman yung mga anak nila, pinapakain nila galing sa nakaw. I'm sorry for the word na naman. Kailangan natin drastic yung mga salita natin. Baka sakaling tablan. Pero tinatablan bang?
Hindi ata, sir, eh.
Ay, hindi na?
Hindi na tinatablan. Adi, patayin na lang natin kung hindi tinatablan.
Makapal ang balat ng buhaya.
Pasensya, mga politician. Alam nyo, mga politician, yung bagong pasok, kasama kayo sa pagsasabihan ko. Ano ang magagawa nyo sa bayan kung mananalo kayo? Ang dami ng politician, walang nagawa sa bayan kung hindi pagnanakaw, power in money. Sir, ikaw naman ang bahala.
Dado Bukay! Dado Bukay! Dado Bukay! Dado Bukay! Dado Bukay! Dado Bukay!